Ngayon, samahan niyo ko maglinis ng yung sa ibon na alaga ko para makita niyo kung anong klase mga ibon. Pupuntahan ko yun para oras kasi ngayon ng paglinis. O itong araw talaga maglilinis ako. Kaya samahan niyo ako ngayon. Let's go guys! Vamonos!
Hello Philippines! Hola España!
Punta na tayo sa sa mga alaga ko. Pakilala ko sila sa inyo. Marami yan. May kalapate, may mga perdise. Kaya ipapakilala ko kayo. So, ito na yung pintuan. Papasok tayo dito. Dito sila nakakulong. Papasok na tayo. Hello! Yan, ito. Yan sila. Bali, ang alaga kong ganitong klaseng ibon na perdise, 10. 5 sila dito. Yan sila. Tapos, ito. Ayan. 5 rin sila dito. Ito yung mga alaga. Matagal na ako nag-alaga nito pero hanggang alaga lang ako kasi ito yung ginagawa nila pang hunting eh, sa mga amo ko. Ito se llama perdice. Y hay otro de pájaro es palomo. En Tagalog, kalapati. Tengo 7 palomo. 10 de perdice son 17. Pues, mira. Ang gawin natin is linisin natin yung mga baso. Ito siya. Ito, linisin to siya kasi nag-ano na to eh.
Naglulumot. So kailangan linisin to. Hugasan natin itong mga baso na to. Hinuhugasan talaga to. Kasi ayaw ko rin yung makita ng dumi-dumi. Kasi pagpunta ng amo dito na marumi yung mga inuman ng mga ibon, parang reflex sa akin yun. Kasi itong trabaho ko talaga eh, pangit. Eh, ito nga. Ito yung pinagkatiwala sa akin na trabaho. So kailangan gagawin natin ng gampanan natin ng maayos. Kaya samahan niyo ko kung paano. Hugasan natin yan. Linisin lang naman yan para hindi naman madumi. Tapos, meron sila ditong kung saan nahuhulog yung ipot nila. Yan, tanggalin din natin ito maya-maya. Unahin na lang natin ito paglinis itong mga baso. Isa-isahin natin pagtanggal yung mga baso. Tapos mayroon ako ditong kubo. Itong balde na to. Ito yan siya. Dito natin ilagay yung mga baso na tinanggal natin. Tapos, sabay-sabay natin maghugas niyan mga yan. Okay. Tanggalin ko muna to mga to. Siya, tapos, kay doon. 2, 3, 4. Mailap to sila mga kababayan kasi kararating lang kasi ito, yung mga ilang linggo pa lang to dito. Pero yung kabila, ano na yan sila. Sanay na yan sa akin. Ito siya. Lahat to. 17 na baso pa sa kanila. Tanggalin natin to lahat. Yan. Ito yung ginagawa ko. Weekly ko rin itong ginagawa, itong trabaho na to. Kaya ko to binablog itong mga ginagawa ko to para makita niyo talaga na ito yung realidad ko na trabaho. Hindi ako dito nagkukunyari ng ang sarap ng trabaho. Ito talaga. Para makita nyo talaga na ito yung totoong trabaho ko dito. Ano ko naman yung magplastic-plastikan pa na baka kala ng iba. Sarap talaga ng ang ganda ng trabaho ko. Hindi naman siya mabigat. Ito lang yung ano natin. Hindi siya mabigat kaya okay lang. Tsaka sanay na ako ito sa trabaho na to.
Ito yung panghugas ko sa kanila. So let's go sa gripo. Sana nga may tubig kasi ano pa naman, malamig pa rin. Mag-aayos yata ito itong Sabado o Linggo. Sana nga.
Oh no!
Ito yon, pagkatapos ko nito, linisin ko naman yung mga alaga kong manok kasi ang dami na. Nakaraang linggo hindi ko nalinis yun dahil may hunting dito, tsaka dito yung amo namin. Wala akong time na maglinis, so papakita ko rin sa inyo kung paglinis ng mga alaga kong manok. Pagkatapos nitong ibon, manok naman ako pupunta. Pakita ko lang tong realidad na trabaho talaga dito. Sana nga may tubig para makapaghugas ako ng baso ng manok. Luego, toca vosotros a limpia en su casa.
What?
Alala nyo guys, yung dito ako nag-abri ng gripo na walang tubig lumabas. Sana nga. Check natin kung may tubig ba talaga. Ngayon, meron. Meron, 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 meron. Meron. Okay. Ito yun. Ito.
Ng tubig. Tapos, isa-isahin natin paghugas itong mga baso. Sabi ko na nga kanina, di ba? Kasi pag dito, weekly kasi ito ginagawa ko dahil pag ano nilulumot eh. Lalo pag summer, ang bilis maglumot. So ito yung ite. Pakilimpya dintro. Ito malinis ang loob nito. Asing. Asing.
Nalinis ko na lahat to. Nahugasan ko na. Ito. Ito sila. Balik tayo doon sa ibon. Tapos, balik rin tayo mamaya dito pagkatapos ng ibon kasi maglinis nga tayo ng ano, sa mga ipot ng mga manok. Ito. Bago tayo pupunta doon, turo ko, i-ano ko muna sa inyo yung bakit ko linisin kasi ang dami na talagang dumi nila eh. Ayan. Kailangan linisin to, balikan natin to dito. Ayan, di ba? Ayan. So mamaya balikan natin to dito.
Lang yan. Ang lamig ng tubig. Hola, Lerio.
May ibon na nga ng ano yan, ng mga manok.
What?
Kaya lang di sila makapurma sa kay Lirio, yung alaga ko rin aso dito. Alaga namin to dito. Di sila makapurma pag nandyan si Lirio kasi hinahabol yan sila eh. Di sila makadapo doon sa malapit sa manok. Kaya ang bait ng aso namin. Pagkatapos nito, tanggalin natin yung mga uy, nahulog. Ikot mo kasi. Ano kasi, mailap pa ito mga to. Bago lang kasi to. Hindi kagaya na matagal na sila dito. Sanay na sila sa tao. Eh, ewan ko nung tingin lang sa akin na baka aso din kasi takot eh. <laughs> Dali lang ah. Doon ako sa kabila. Uno. Hirap talaga pag di kagwapo kasi pati ibon natatakot. Ay, sorry, hindi pala to sa'yo. Kasi hindi magkasya yan sa ano mo. Ito to mga malalaki. Na, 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 na. Ay, ang lamig. Talaga ng kamay. Sobra. Wala silang, kailangan pa sila bigyan ng mga pagkain nila kasi wala na rin pagkain. Wala pa rin naman ako, kaya lang lakas kumain eh. Ang sabi ng tiwala dito, kailangan daw araw-arawin to. Eh, araw-araw naman talaga. Pag wala akong kung pinupuntahan sa labas, dito ako araw-araw. Kasi para daw di sumasanay sa tao.
What?
Tao ba ka mo? Takot na sa akin dahil ewan ko ano nga tingin sa akin yung mga ibon na yan. Ito nasanay na to sa akin. Asa Lirio. Eh, pogi. Uy. Hindi ko sa kanya takip. Palitan natin ang takip, parang hindi yata sa kanya eh.
Arriba no. Está aquí abajo. Right. Pasa liri. Ay, ano? Itapon na naman natin yung ano, yung panangga ng ipot, yung ipot nila sa baba.
What?
Tapon ko muna to, linisin to. Ito, lima. Tapon ko muna sa labas. Right. Linis na yan. Dahil limpyo. Dali kakao otra vez. Ngayon, dito man tayo sa kabila. Ito ko na to. Okay. Ngayon, pagkain na naman nila.
What?
Kunti na lang. Ito yung Ito yung mga ano nila. Feeds.
What?
In Espanyol, pienso.
What?
Ito in English, feeds. Alright. Ngayon, bigyan na natin ng feeds ang mga ano, kalapati. Palomos. Paltang de pienso. Tuma, venga. A comer. Comida. Okay. Tú. Comida, venga. Tú. Tuma. Okay. Wait lang. Walisan ko muna to kasi ang daming ano, mga pienso na laglag sa sahig. Walisan ko muna. Tapos punta na tayo doon sa manok. Walis ako dito. Alam nyo kasi pagka ganitong yung trabaho ko talaga na minsan sa daming ginagawa, may araw talaga hindi ko maatupag lahat eh. Kaya naisip ko yun na paano kung bigla puntahan ng mga amo yung mga ginagawa ko tapos hindi prepare yung mga ginagawa ko doon. Hindi, ibig sabihin hindi nalinis. Nakakahiya eh. Baka sabihin nila si Edgar kasi sa tagal na nila dito, ang mabuso, hindi na ginagampanan yung trabaho. Kaya
Oh no!
ako, pagka ano, minsan katapos lang namin kumain, balik na agad ako sa trabaho dahil naisip ko, lalo parating na naman sila itong weekend na to.
Oh no!
Pag ano kung bigla itong puntahan kasi hindi ko alam na minsan bigla na lang iikot. Kaya mas maganda talaga na Maano ako sa trabaho ko na kahit man lang hindi masyadong linis, at least makita nila na nagalaw yung trabaho na to. Kasi pag ganitong hindi na ano to, hindi nagalaw, baka sabihin nila umabuso na ako dito sa tagal ko na dito. Ayaw ko yung mangyari dahil di ba? Pag ano natin dito, baka tayo rin maapektuhan nito mga Pilipino eh. Na baka sa sunod, baka pag wala ako dito, ayaw nila kumuha ng Pilipino dahil pag magtagal na tayo sa trabaho, umabuso na. Ayaw ko mangyari sa akin yun kasi sinasabi ko nga yon na pumunta kami dito, hindi yung pumunta kami dito, hindi yung pangalan ko ang dala ko dito. Pilipinas ang dala ko dito eh. Pilipinas ang dala namin dito kaya
Oh my God!
hindi namin anonymito na kailangan trabaho talaga namin na hindi namin pwedeng pabayaan. Kaya ayaw ko mangyari yun na sabihin ng mga tao dito na di lang sa amo, mga tao dito na kilala kami, sabihin na umabuso na yan sila dyan dahil matagal na. Kaya hanggat maaari yung trabaho namin dito, mapresenta namin sa kanila na nagawa. O kaya naman maintindihan din nila na sobrang busy din namin, hindi namin nagawa yun, pero at least nakita rin nila yung mga ginagawa namin iba. Kaya hanggat maaari, sikapin na magawa ng trabaho namin na maayos. Lang ito nakasara kasi mamaya biglang pasukin ng mga, may mga animal kasi itong gumagala din sa gabi.
Oh no!
Kaya, bamo, gwapo. Bamo no, gwapo. Ito yung alaga ko. Sobrang bait nito. Lirio. Kikita niyo sa mga vlog ko. So, para may pressure pag ano, nagka-prepare na rin tong pang-pressure sa ano, sa tubig. Para may maganda pakalinis yung ano, mga manok. Para din di masyado magtagal tayo doon kasi mga malamig eh. May pala ako para kuskusin ko muna yung mga ipot nila.
What?
Para madali maisprehan ng tubig. Ito yung pala. Ito, may dala akong pala. Let's go. Mga kababayan. Tsaka para iwas na rin mabasa yung pantalon ko, nakabutas na rin ako para yan o, yan o, yan o, nakabutas.
Pa sinabi ko nga na kailangan gawin natin lahat kasi binayaran tayo dito. Trabahoin natin yung binigay ng trabaho dito. Hindi ko mareklamo sa trabaho. Anong trabaho ibibigay sa akin? Hindi ako nagrereklamo. Eh, reklamo na. Hindi naman ako doktor na pumunta dito. Na buti kung hinire ako na doktor ako sa Pilipinas tapos pagdating dito ginawang ganito trabaho ko. Ito na yung pagdating ko, hindi. Ang saya ko kaya.
Tapos na to dito. Medyo wala na yung mga dumi nila dito. Sunod natin sa baba. Sa isang dito sa kabilang kwarto. Linis tayo dito ng CR na mga manoknok. So yan, kailangan natin linisin ang ano yan. Linisin natin ang pala muna yan bago tirahin natin ang tubig para madali. Okay. Meron pang manok na nagkaano. Ang hina ng manok na ito eh.
What?
Sakit din eh. Alis ka muna dyan. Linisin to dito. Hinga. Eh. Eh. Hinga. Dito rin linisin to dito. May 5 itlog. Ilipat ko to sa taas kasi pag natalsikan to yung tubig mamaya dito, dudumihan to. Kaya ilipat ko muna dito sa taas.
Itong bisag-basag to. 5. 5 lang. Kunin ito ni May mamaya. Punta tayo sa kabila. Iwan natin yan. Iwan natin yan dyan. Iwan natin to dito para kunin na lang ni Mirayan mamaya yung itlog na to. Siya ang tagakuha ng itlog eh. Ako naman tagalinis ng mga ano nila ito, ng mga dumi. Siya ang tagakuha ng itlog, ako ang tagalinis. Okay. Balik tayo dito sa baba para bumbahan natin tong dumi. Dumi talaga. Tanggalin natin to. Sa lahat ay pang mga burara, mga manok eh. Walang pakialam, basta sila, dumi lang ng dumi. Ay, nako mga manok. Wait lang, sumabit. Hindi ako pwedeng kahatak. Sumabit dito sa bato. Mamayang gabi, dito na naman to sila matulog kasi dito sila natutulog eh, sa taas. Dumi na naman to bukas. Nung last week, di ko to nalinis kasi isang linggo yung boss namin dito. Kaya, dumi talaga. Pati dito, oh, kailangan linisin din to. Dami tayo ng ibon. Ah, manok. Ibon. Grabe. Malinis na ngayon, pero bukas, dumi ulit.
What?
Ah, dumi ulit na bukas. Kulang sila ng pagkain. Kailangan ko to bigyan ng pagkain yung isa, basiyo na rin halos. Tiran ko to ng pagkain. Bukas na lang. Yan na sila. Ano na kasi, mapapasok na to sila. So, bye-bye sa inyo mga manoknok. Kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutan i-like. Tapos, kung may gana kayo, pindutin nyo na rin yung subscribe para magkita-kita tayo sa sunod na mga video ko. Ito, salamat sa inyong pagsama. Mula doon sa ibon, mula Paglilinis sa mga ibon at saka sa mga manok. Na ito yung sabi ko nga, ito yung ano ko, trabaho talaga dito. Weekly to ang ginagawa ko dito. So panahon na magpaalam na ako ulit sa inyo. Bye-bye. Ingat-ingat po kayo dyan, Bohol, Negros at saka sa Maynila.